Nga naa diri karon sa Barangay Tamayong, mga kabrigada, kung makita ninyo sa atong live. Mga miyembro sa Philippine National Police, mga kabrigada, naa diri karon sa gate sa Prayer Mountain ni Pastor Apollo Quiboloy, mga kabrigada. Para makita ninyo diri unsay sitwasyon karon diri. Basin naibalo naman ta tanan, no, mga kabrigada, nga dunay warrant of arrest sa mga nagkadayang kaso si Pastor Apollo Quiboloy, mga kabrigada. So possible siguro nga ilaning dakpon or arestohon. Nagahulat ta sa mga updates nga pwede nga mahatag nato, mga kabrigada. Ug atong ipabor dito sa kuna, ipabor nato dito sa gate kung unsa ang sitwasyon dito sa gate para makita ninyo. Makita ninyo kung unsa ang sitwasyon dito. Kita ninyo diha, dunay mga tawo, mga kapulisan, mga miyembro sa CIDG, Special Action Force or SAF. Mao ni siyang gate pasulod dito, mga kabrigada, no, sa Prayer Mountain ni Pastor Apollo Quiboloy. Kita ninyo na mga tao pod nga nakaharang diha sa gate or naghulat, harang nang gitindog lang pod diha. Og pila ka mga siguro naa sa gatos ka mga otoridad ang naa diri karon, mga kabrigada. Ano na siya? Basin diri na gid siguro dakpon or murag sa atong paminaw naghinay-hinay man sila og kuan, hinay-hinay naman sila og panglakaw unsa ba, pero sa unahan dito, mga kabrigada, sa unahan daghan gyapon og mga naka-standby nga kuan, nga si tawag na naka-standby nga mga kapulisan, miyembro sa Philippine National Police. Mura kag makulbaan magtan-aw sa ilano kay kumpleto ni machine gun, ni sniper gun, may mga Armalite, mga long high power firearms ng mga dala nila karon diri, mga kabrigada, diri sa Prayer Tamayong, Davao City. Pagsulod pa lang namo kaganina diri, unom ka mga checkpoint ang ato ang naagian bago ta nakasulod diri, mga kabrigada. So yun na naka-stricto ha. Gawas lang siguro sa mga residente nga gawas sulod diri.
So mao na siya. Actually, pwede mo mutanaw dito sa kuan, sa program ni Sir John Digamon karon. Nagpasa na mi og mga kuan dito, mga videos og mga pictures para makita ninyo unsay hulagway diri. Kay sa among paminaw, murag inani, ingon ani pod dito sa kuan, sa Dome dito sa Davao Airport, di ba? Napoy kuan dito, napoy property si Pastor Quiboloy, mga kabrigada. Murag inani gyapon ang sitwasyon didto para mahulagway nato, mga kabrigada. Siguro dakpon or arestohon. Wa ta kabalo kung unsay gapanghitabo dito sa sulod, kung duna bay nanulod na nga mga kuan didto nga mga otoridad o kinsa man ang pwede mo serve sa warrant of arrest, kay makabalo ba ano nga dunay warrant of arrest sa nagkadaiyang kaso kining si Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy, mga kabrigada. Mao naman ni nabaniog dili lang diri sa Pilipinas, mga kabrigada, international gumikan kay milyones ang mga miyembro matud pa ni Pastor Quiboloy. So murag naghinay-hinay naman ni og kuan, hipos ning mga kuan, ning mga otoridad nato kung asa man ni sila nga mga kuan ni padulong. Eh, nadungog ta na to sa radyo kaganina, pwede na mo pull out dira, murag inana man to. Or maaresto ba ka si Pastor Apollo Quiboloy sa pagkakaron? Murag labo. Wala man. Sige lang, testingan na to moduol niya, mga kabrigada, no, sa kuan, sa ilahang side. Karon dili sa ta magpatunga kay murag tensyonado. Kabalo. Una. Kung kaganina dito, perting daghanang truck.